Alam niyo ba ba na yung apat na ganyan na magkadikit, di ba may dalawa eh, may nabibiling dalawahan lang eh, may nabibiling apat eh, yung apat. Yung apat na yan na magkadikit, isang buo niyan, pag kinain nyo, ang calories na napasok nyo sa katawan nyo ay two hundred ten calories. two hundred ten. So kung ang sabi ko kanina, na ang isang babae na more or less, uh, mga height mo eh tama lang na Pilipina, typical Pilipina halimbawa. So mga one thousand two hundred to one thousand five hundred more or less calories. Ilan na, ilan na chocolate na ganun ang kakainin mo, naabot mo na kagad yung calories mo, di ba? Na-imagine niyo po yung sinasabi ko? So kung ang isang ganon, apat na pirasong bar ay katumbas ng two hundred, lagyan na lang nasa two hundred calories. So kung lima nun, eh di one thousand na. So, mabibilang nyo na eh. So, hindi ka pwedeng sosobra doon sa one thousand five hundred na maximum sa babae.